Pwede itong mga cellophane dito, itong pangputos dito o gamiton. Kay sayang man ni, sayang man ni kuan, cellophane kay
Let's start.
kuan pa. Tapos ang kuan kini oh. Magpili ka diya, wasay gusto nimo. Nobyo ka wa mada diso? Zenzen eh. Ang nobyo ka ang pinakalisod natin ng ganun.
Trabaho?
Trabaho sa ako ha.
Mm.
Bisag bisag sila, bisdan. Put man sila oh. Kinsa may nagputol ani? Mm. Ala.
Yan, machine ni Ate Marie. Ito naman machine ko. Guys, ang ating machine. Lalagay natin to. Ito dito ang puputulin niya, kumbaga. Ayan. Maalikabok nga lang talaga, guys. So, pag ibaba mo to, patong. Ayan, patong. Ayan, guys. Putol na siya. So, tatanggalan na naman siya ng mga ganito. Ayan, mga nakapatong na.
Karon pa gyud ni nahuman, Bing. Na karon pa niya nahuman.
Ina dublihan ang pagkuan pintal.
Magdoblehan na lang sa niya og pagpintal. Oh, mao na ni siya. Natabunan na. Oh, ana, oh. Kay ngit-ngit. Mm.
Hi guys! Good morning everyone! <laughs> Nandito tayo sa aming bagong trabaho. Ayan. So dito tayo guys. May mga machine-machine dito. Dito tayo sa ating bagong duba. Ayan guys. So ayan guys, nandito pa rin tayo sa bundok ng Kiyotaki. Ayan. So ito yung tatrabahoin namin. Ito yung mga machine na gagawa. So first time ko lang guys, kaya hindi ko pa alam kung anong gagawin dyan. Ayan, may mga martilyo. May mga ano-ano. Para to sa bahay guys, ang aming mga trabaho. Ayan guys, machine. Hindi ko alam kung anong mga gagawin dyan. Ayan ang ating madam. Naghahanap ng ano ng electric pan. May electric pan pala ate. Ayun o, saksakan ate. Ayan na guys.
Isa na tayo sa work. Ayan, ito, pipinturahan namin. Mga ito, lahat.
Pwede itong mga cellophane dito, itong pangputos dito o gamiton. Kay sayang man ni, sayang man ning kuan, cellophane kay
Let's start.
kuan pa. Tapos ang kuan, kini oh. Magpili ka diya, wasay gusto nimo. Nobyo ka wa mada dito? Zenzen eh. Ang nobyo ka ang pinakalisod natin ng ganun.
Trabaho?
Trabaho sa ako ha.
Mm.
Bisag bisag sila distance. Put man sila oh. Ito may putol ano? Mm. Ala.
Yan, machine ni Ate Marie. Ito naman machine ko. Guys, ang ating machine. Lalagay natin to. Ito dito ang puputulin niya, kumbaga. Ayan. Maalikabok nga lang talaga, guys. So, magdadala mo to. Patong. Ayan, patong. Ayan, guys. Putol na siya. So, tatanggalan na naman siya ng mga ganito. Ayan, mga nakapatong na. Hi guys! Nandito tayo sa ating machine operator. Dito kami ni Ate Marie. Tadang! Ah, gwapa! Uy, grabe! Ha? Dito tayo, guys.